So ngayong araw nga guys, andito kami sa thirty-seven pesos at mamimili kami ng pang-decorate sa birthday ng tita ng jowa ko. At ayun na nga guys, tumitingin na kami ng mga flowers na ibibigay sa tita ng jowa ko. At dito nga sa part na to guys, naglakad kami naglakad kasi hinahanap namin yung happy birthday na pan-decorate. At sumabyo pa nga sa salamin. Yan guys, yung nakakita nyong naka-black na yan. Ano yan? Barkada ko, magpinsan kasi yung shota namin. Guys, pagpasensyahan nyo na yung boses ko ha. Medyo malaki-laki pa kasi galing inuman. At dito nga guys, nangungonsumo na yung magpinsan kasi sobrang likot daw naming dalawa. At ayan o, nangungonsumo nakakapili, nag-iisip ng design. Ayan, tumalikod pa nga. Ayan na, nagpakit na nga. At ito na nga guys, gumalaw na ang malikot na kamay ng barkada ko. Ayan, pati paa gumalaw na. Ayan, pati bata pinagtripan pa. Oh, kung ano-ano guys yung hinawakan, di naman bibili. Bibili ka ba boy? At ayan guys, naglibot na kami dyan. Nilibot namin yung buong store ng thirty-seven pesos. Iniwan na namin yung dalawang bebe namin kasi nangungonsume na sa amin. Sabi ko sa barkada ko, ito na regalo niyo yung sa ano, ping pong ball. Kaya hinawakan na. Pakalikot mo talaga boy. Sabi ko maghanap akong tumbler dyan. Hanggang sa mapupunta kami dyan sa malamig na part. At dito nga guys, nakita na namin ang pamalong magpapatigil sa pagbabarik ng inyong mga syota at asawa. Ayan, naghanap pa nga ng tower. Ganyan ba naman, inuman pa rin. Oo, oh, inikot pa ang camera. Kaya napunta kami sa may aircon. Ayan, nilamig pa nga yung barkada ko dyan. Tingnan nyo guys yung pamalo. Hanger na hindi nababali. Literal. Quality quality. Ayun guys, ayan. Kulay brown. Quality yan guys. Ano guys, kaya nyo bang baliin sa mga sa asawa nyo yan o kaya sa syota nyo? Tigas niyan, quality yan. Hood na hood. Ayan guys, nagpalamig muna kami ng konti dyan. Ayan, nilalamig na siya. At ito nga guys, nakita ko na ang electric fan na magpapalamig sa inyo at magpapalamig ng ulo nyo. At ayun nga guys, nilamig na kami kaya umalis na kami. Ngayon, hinahanap naman namin dalawang bebe namin. At ayun, medyo malamig na yung ulo. Tinuturo ko sa kanila kung may malamig ka ako doon. Pangin sila. Kaya naglakad na, naglakad na naman kami.